nang hinatulan ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Sino ang naghanda ng daong at nagligtas sa kanyang pamilya at lahat ng buhay na nilalang? Hindi ba si Noe, eh, na siyang tao ng pananampalataya, na gumanap ng isang dakilang papel? Gaano karaming oras, pagsisikap, at paggawa ang ginugol niya para gawin ang daong? Ipinagpapalagay ng ilang iskolar na maaaring tumagal ito, nang hindi bababa sa apat na hanggang 120 at dalawampung taon, Higit pa rito, kinailangan niyang mag-akay ng lahat ng uri ng buhay na nilalang. Gaya ng mga kabayo, mga baka, mga tigre, at mga leon papasok sa daong. Marahil ay naging isang napakahirap na gawain ito. Nagawa niya ang ganitong uri ng gawain dahil naniwala siya. Dahil dito, binibigyan diin ng Hebrews chapter 11 verse 6 na, Kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos.